Ito sa lugar. Saan yung dalawang yun? Tagal tate. Ano bang meron dito? Pa-vlog sa ate eh. Ah, ito yung bato. Karoon ako nito. Ngipin. Kano to ngipin?
300.
Sinag araw. Tiger eye. Bulalakaw. Magkano ganito mong mata?
150.
Walang last.
Mura natin yun.
Wala kang kahoy na dignom. Kahoy lang talaga.
Kahoy lang ho.
Oo.
Ay, ganito lang.
Patingin.
Ganito lang siya.
Ah, ganito lang. Hindi maanuhan. Tingin, tingin. Anong klaseng kahoy itong pula?
Ano ho, yung Nazareno.
Oh. Bakit siya tinawag na ano te, kahoy Nazareno?
Pula siya. Kahoy na pula. Yung dignum na pula.
Basta sa Nazareno, yun ang mahal, no?
Yung malaki to.
Malaki na lang.
Yun na lang malaki.
Pili tayo ng magandang forma. Maganda. Magandang hugis. Yan lang tayo. Lang naman.
Oo, simple. Ayan.
Yan.
150 na rin lang.
50 din.
Papangano natin.
<clears throat> Alin pa? Itong ganito.
Yan ang bato arang puti. Sa tapang itong ngipin, no? Sa tapang. Ano naman itong mga ugat-ugat, ate?
Mga herbal medicine.
Oo, ano to? Para saan to?
Sa lahat ng sakit yan, lunas ang tawag.
Anong gagawin?
Laga.
Laga.
Laga, laga.
Laga lang siya. Rosa. Magkano to?
300.
Sabi ba?
Yan ganyan, 100.
Ah, sorted na. El Shaddai. Ginger. Kano ginger mo? Oh, ano akong nagustuhan. Ang mga barya eh.
Tama eh.
Ayan, walang mga barya. Wala din dito, mga suki.
Ayan pa.
Wala rin dito, no?
300 ng ano yun.
Ha? 300?
Sabi
Eh, 200 na lang.
Ha?
Sa iba ang benta ko nito. Ayan.
Yung mga bato nila, bato ni Darna. Dami ko rin bato eh.
Ayan, ayan, mga mutya dyan. Yung mutya sa bawang yan, bato. Yung isa sa ano. Ari sa bayo ko. Yung mutya. Kanya-kanyang mutya yan. Ano sa linta yan, isa yung hawak niyo. Mutya sa linta. Yung sa pandakaking puti. Ano yun? Ako sa puno ng pandakaking puti. Oh. Mutya rin yan. Hindi na kayo, sister. Hindi gawa ng tao yan. Galing kalikasan yan.
Oo, kalikasan talaga yan.
Pwedeng gawin ng tao at maherbo yan. Oh, maraming dito. Dito nga, may nakakuha ng batong kalog dito.
Oh, may kumalog dito.
Taga Davao yung bisita ng doon sa isang buwan, mag-asawa. Inaantay sila, inabot ng 2 oras sila dito. Kalog sila nakakuha ng kalog. Eh, sundalo ang asawa, gamit na gamit ng sundalo yung batong kalog. Binigyan ako ng 500 sa batong maliit.
Ayun, maliit.
Ito yun yung mga ano.
Yun, may batong lutang na malaki sa negosyo.
Ayan. Wala na dyan sa katabi, kuya.
Nanay,
Wala dyan sa tabi.
di-deliver sa Batangas.
Ah, may deliver.
Sa pangalawa na ako.
Dito muna ako, kuya, ha. Asan si boss?
Matao.
Ah, may tao. Nagagawa. <laughs> Kano 10 elements mo, te?
Per piece niyo po kukunin?
Ah, per piece?
O ano po, paano po ba?
Ah, ang tawag nito?
Buli po.
Buli. Ah, buli.
Buli, bolang ninyo, ganun.
Ah, bulang ninyo tawag. Ko lang tong vlogs ko.
Sige. Ito naman po yung buto sinukuan.
Okay.
Ginagawa kong bracelet. Parang ganito siya.
Tingin daw.
Saint Benedict. Yan, yung pagawa po.
Ano yan? Di plastic?
Hindi po, buto po yan.
Buto talaga.
Apo. Ganito po ang buto niya.
Tingin daw, te.
Ay, nasa na yung... Ito. Yan po. Lilihahin pa siya para maging brown.
Tingin. Ah.
Lilihahin pa siya.
Anong ano niya? Yung buo?
Alin po?
Ganyan na siya pagkuha mo.
May balat pa po yan.
May balat.
Pinatutuyo. Nasa amin eh.
Oh.
Pinatutuyo pa po. Tapos lilinisin pa po namin.
Ito.
Nililinis pa po siya. Tapos pag nagana na, lilihahin naman po siya para maging brown.
Buto talaga siya pala. Marami.
Ay, doon po sa nanay ko. Kaso ano, 1 pig.
Okay, sige.